Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 16 na sundalo pinarangalan ng Philippine Army sa pagkaka-neutralize sa top NPA leader. Dalawang babae na iligtas sa hostage taking sa Recto. Pope Francis nananatili sa ospital, may complex respiratory tract infection.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
16 na sundalo ang binigyan parangal ng Philippine Army kasunod ang matagumpay nilang pagkaka-neutralize sa top NPA leader na si Ka Maria Malaya sa Barangay Pianing, Butuan City, kamakailan. Sa ginanap na awarding ang press conference nitong Lunes sa 4th Infantry Division sa Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City, mismong pinangunahan ni Eastern Mindanao Command Chief Lieutenant General Luis Rex Bergante kasama si 4th ID Commander Brigadier General Michel Anayron Jr. ang paggawad ng Gold Cross Medals sa mga sundalo ng 901st Brigade na nanguna sa military operation. Ayon kay East Mincom Chief, simbolo ang ginawad na parangal sa katapangan at dedikasyon ng mga sundalo na handang ibuwis ang kanilang mga buhay para sa bayan. Tinawag din nilang major victory sa kanilang peace and security sa lugar ang pagkakapatay kay Ka Maria Malaya dahil malaking dagok ito sa mga natitira pang miyembro ng komunistang kilusan na mahihirapan ng makapag-recruit ng kanilang puwersa. Dalawang babae ang matagumpay na nailigtas ng mga otoridad sa nangyaring hostage taking sa isang ID Lace store sa Recto Avenue, corner Rizal Avenue sa Maynila kahapon. Ayon sa investigasyon, kinilala ang biktima na si alias Jong, 45 anyos at sinasabi isang umanong fixer. Nangyari umano ang hostage taking matapos hindi ibigay ang patas na hatian sa kita sa raket ng suspect sa isang imprentahan. Dahil sa inis ng suspect ay nag-amok umano ito ng away, saka hinostage ang isang babaeng customer at babaeng may-ari ng ID Lace Shop. Umabot ng higit isang oras ang insidente bago napasuko ng mga otoridad si alias Jong na agad namang dinala sa pagamutan para sa mandatory procedures bago siya dalhin sa Manila Police District Station 3 para sa kaukulang kaso. Inanunsyo ng Vatican na may komplikadong impeksyon sa respiratory system si Pope Francis, 88, kaya't kakailanganin niya ng mas tutok na gamutan. Ayon sa mga opisyal, ang Santo Papa ay may polymicrobial respiratory tract infection na nangangahulugan ng pagkakaroon ng maraming uri ng mikrobyo, bakterya, virus, fungi o parasito sa kanyang baga. Dahil sa kanyang edad at dating kondisyon sa baga, kabilang ang pagkawala ng bahagi ng kanyang kanang baga at nakaraang pneumonia, mas mahigpit ang pagbabantay ng mga doktor. Posibleng kailanganin niya ng oxygen support at physiotherapy upang matulungang alisin ang namuong likido sa kanyang baga.
Bagamat seryoso ang kanyang kalagayan, umaasa ang mga eksperto na sa tamang gamutan ay makakabawi ang Santo Papa. Patuloy siyang inoobserbahan sa Agostino Gemelli Hospital sa Rome simula nang i-admit siya roon noong February 14 upang matiyak na epektibo ang mga gamot at walang lumalalang sintomas. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.